Magaling itong magpauso ng mga trending na sayaw sa TikTok eh. Siya nga mga, ayun, yung sinayaw mo kanina.
May niluluto ako ngayong dance craze.
Ah, Anong recipe?
May cooking show ka? May cooking show ka? Ano?
Dance craze. Dance,
Dance craze.
Dance, craze.
Dance craze.
Pinapakuluan niya pa daw yung dance craze.
Kung ito, yung tugtog natin dito sa ano, sa... Anong segment to?
Kaloka
Like!
Hindi, hindi, hindi. Tanong mo kay Rufa Mae.
Sa, ano? Ah, Diyos ko, nandiyan ano, kaya, nga- kaya nga wala ako sa number, sa contestant number one, di ba?
Bakit?
Kasi nga, nilayuan ko yung dressing room ko.
Ba- Bakit na naman?
Bakit?
Nahanap na naman ako kanina.
Ay, hinahanap ka? Nahanap ka ba? Nahanap?
Gusto makipag-meeting, may ipe-present daw siya.
Ah.
Ayaw niya daw dito nitong mga...
Ay,
ano dyan.
Ah, ayaw niya itong mga, yung mga pillars.
Hindi niya daw gusto to.
Oh.
Uy, gumagalaw yan.
Ayaw niya daw nung... yung-
Ayaw, ayaw niya.
Dapat todo-todo para
Paano ba dapat?
go, go, go.
Go, go, go.
Parang bitin eh.
Oo, sabi ko, eh, hindi ko na magagawa ng paraan na nandito na nailagay na namin.
Yun nga.
Ay, mababa.
Ang dami niyang reklamo sa ano sa programang to.
Ah.
So, nilayuan mo siya.
Tsaka yung title daw nito na lang niya laman.
Nung Friday lang.
Kaloka-like.
Oo, kal- kaloka-like. Oh, pinagpipili niya kasi kaluka-like daw.
Yun nga.
Kaloka-like. Hindi nga kaloka-like.
Kaloka.
Oo, tapos ang dami ko na kung sabi, sabi, Meme, sino mga judges ngayon? Sabi ko, ay, Jug Steady pa rin. At saka si Aubrey Miles. Tapos sabi, bakit may Aubrey Miles?
Ay!
Sabi?
Sabi niya. Yan.
Sabi ko, kay- kaibigan ko si Aubrey. Sabi ko gano'n, sabi ko gano'n.
Oo.
Tsaka okay siya sa, sa Showtime. Sabi ko gano'n. Na, gusto rin siya. Tsaka nag-noontime show din dati.
Yes.
Sa ano. Sabi ko,
Oo.
M T V.
sabi, tapos, tapos kumamot ng buhok.
Ano sabi niya?
Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun.
Wala, ano lang, ah, inahanap ko lang yung mga kasama ko last week.
Oh, mas gusto mo yung mga kasama mo last week kaysa kayo.
Hindi naman, sabi ko lang nasan sila.
Ba-
Magkasama kami sa dressing room, tapos nag-walk out, umalis.
Oo.
Ay, diba? Diba?
Umalis siya. Umalis.
Kasi Si Aubrey nagte-text sabi, Meme, bakit biglang nawala si Rufa?
Ayaw niya.
Hindi ko ma-explain.
No.
Ano ba nangyari?
Hindi kasi nga, ano, yung makeup ko nandun na sa ibang dressing room din.
Oo, totoo.
Lumipat din ako.
Ah, nag-walk out yung
Ginaya kita.
Tamo, nagjo-joke lang ako, pero totoo palang lumipat siya ng dressing room.
makeup.
Oo.
Oh, bakit? Bakit?
Hindi, joke lang yung tungkol sa'yo, every mile siya.
Joke lang, joke lang.
Hindi, wala. Hindi ako lumipat, yung makeup ang lumipat. Tapos sinundan ko lang.
Nagkusa. Nagkusa.
Oo. Ewan ko si ikaw nandun, di ba?
Oo, totoo naman. Sabi ko nga, oh, yung makeup niya, luma, dum- dumating na doon kanina. Tapos naglipat na sila, naguluhan lang siya talaga.
So, nauso na ngayon lipatan.
Oo, lipatan.
Eto nga daw, may show eh. Doon sabi niya, sabi ko, ah, dito ba yung show na yun?
Sabi ko, hindi, G M A seven na to.
Oo nga. Oo nga pala, di ba?
Nakakatakot si Rufa Mae.
Ang dami nga hindi alam tungkol sa Showtime, pero gusto niya regular siya.
Oh, Sabi na A B S to, di ba?
Siyempre.
Sabi ko,
Kasi G M A na kami.
G M A kami.
Oo. Di, wala naman tayong channel, no?
Oo nga, alam ko din, pero ang producer, A B S.
Ay, G M A.
Ah, G M A.
Oo. Pag kami napahamak pa sa'yo, hindi na kita kakausapin. Pasensya ka na, Marian. May mga gusto ko hurado ngayon, ha?
Andiyan pala si Marian. Oy, ah, si Marian, kapatid ko sa mga desperado.
Nakakahiya. Oh, ngayon Kapatid mo naman. Oo. So dapat siya ang ka-dressing room mo, hindi si Aubrey Miles. Pasensya ka na, Marian, ha? Ang gulo ng mga hurados namin eh, Marian, no?
Oo, pasensya ka na, Miss Marian. Buti may time ka sa amin ngayon.
Well, ngayon lang nagka-time.
As a mommy, as a wife, actress.
Kamusta yung mga anak mo?
Well, si Sixto, kaka-face paint lang namin eh. So, panalo siya actually.
Ilang taon na yung anak mo?
Five years old.
Oh, five years old, ba't six to ang tasabi mo?
Ay, yung height ata yun, yung height.
Sa height ba ni
Pangalan niya
Hindi, hindi rin height eh.
Sixto.
Siguro,
Kasi yung tatay niya, six to din.
Diyos ko, eh, dapat, yung tatay niya yun, eh dapat limang taon pa, dapat five to muna, di ba? Four to,
Ako yun
Next year.
three to, two to, one to, di ba ngayon?
Next year.
Next year, six to na siya. Oo.
Gaganda ng mga anak niyo.
Advance lang, advance lang mag-isip.
Oh, bakit ba six to ang ipinangalan niyo sa kanya?
Eh kasi di ba nga mahal na mahal ko si Dingdong.
Oh.
So,
Yee! Message ka naman kay Dingdong ngayon.
Ayan ngayon. Gusto kong sabihin.
Dingdong.
Avansado ha.
Hindi yun.
Kasi nagja-judge.
Si Jessa asawa, no?
Oo. Ay, huwag mo nang bang... Diyos ko, mamaya may comment na naman si Rufa Mae. Diyos ko. Oo. Oo. Yung, yung kay Aubrey Miles kanina joke yun. Pero ito dito, hindi ko naman hindi ko alam kung paano natin joke.
Bakit ano
Hindi, okay na kami.
Kasi binanggit-banggit mo ha?
Eh, okay naman kami.
Wala kami sinasabi. O, tamo nagdedepende naman siya.
Oo nga.
Hindi, okay, okay naman.
Napanood ko yun ang, ha- ang habang episode sa Star Talk dati niya.
Ah, talaga ba?
Kasi, Oo!
Ano mga sina-
Hindi, wala yan.
Oo, Ha?
Gutom lang ako noon. Gutom, Gut, nagugutom lang ako yung kay main ulo ko.
Oo. Gigil na gigil siya doon, nag-iiyak-iyak siya noon eh.
Kumbaga walang babasag ng trip ko, parang gano'n. Pero noon pa yun.
Oo.
Okay na ngayon. friends.
Mamaya mag-judge na si Dingdong, magja-judge din.
T N T?
Di ko, anak ko.
T N T?
Baka yun ang dahilan kung ba't nagpalipat ang dressing room. Hindi si Aubrey Miles.
Oh, hindi kasi sabi ko mag-wish din ako tsaka masikip. At tsaka si Rana yung...
Alin ang masikip?
Hindi, si Rana yung upuan.
Sira na yun.
Hindi, si Rana, punit-punit.
Sige, ipagkalat mo na sila ang upuan sa A B S.
Sabi ko nga magdodonate. Hindi, sabi ko magdodonate na lang ako ng upuan.
Uy, grabe.
Di ba?
Magdodonate na lang daw siya.
Napaka-generous naman ni Miss Rufa May.
Hindi, kasi nga ano eh, meron, basta walang upuan.
Nakatrabaho mo na ba to si Rufa Mae?
Oo.
Marian?
Trabaho mo na ba, Marian?
Opo.
Desperadas.
Pero, <laughs> opo.
Ay, oo.
Kung maka- Mag-host muna kami!
Jezebel, Marimar. Okay.
Ano ba sinasabi ko? Di ba sinabi ko sa'yo, antayin mo lang, nakakausapin ka namin, huwag ka masyadong
Alright.
Baka kasi hindi niya alam.
Oo.
Baka hindi niya alam.
Okay, go!
Linggo, pumu- nasa shooting ako ng pelikula, pumunta sa shooting ko.
Pumunta sa shooting mo?
Sabi mo, may, bigyan mo naman ako ng moment sa shooting.
Ganon.
Kausapin mo ako. Sabi niya, kasi yung mga audience, mas gusto ako kaysa sa contestant. Sabi.
Sinabi niya yun?
Oh, mas natutuwa yung... Mas Oo, sabi ko, hindi pwede kasi syempre may contestant kami.
Pinuntahan ka pa sa shooting?
Sabi, ipakilala niyo lang kasi ako na, banter.
Ay, hindi ba sumali? Siya na lang yung contestant.
Oo, gusto tinatanong niya, pwede ba akong sumali? Oo, so sabi ko, paano sasali? Kasi nung kaloka, like, Jessa daw siya. Sabi ko, hindi pwede.
Oh!
Baka naman kaya niyang gayahin.
Oh, di ba? Pag ginanyan, di ba natahimik? Pag ganyan ang mga ano, natatahimik.
Pag, ah, kakanta na ba?
<laughs> Okay. Na, kung makakasama mo sa isang kwarto lang, si Rufa Mae, mm. walang ibang tao, tapos huling araw nyo na, anong sasabihin mo kay Rufa Mae?
Parang, parang feeling ko ako yung matatakot sa kanya eh. Kasi parang gusto ko lang naman ng isang marinig na go, go, go! At saka, gusto gusto ko talaga si Rufa eh.
Ah.
Kasi masaya siya katrabaho.
So anong sasabihin mo sa kanya tungkol sa buhay? Kasi maraming words of wisdom yan.
Oo, oo, oo.
Pero bago siya mag-share sa'yo ng words of wisdom, ikaw muna, anong words of wisdom ang isi-share mo kay Rufa Mae?
Ah, Rufa, sana po mas mahaba pa yung buhay natin dalawa.
Words of wisdom yun?
<laughs>
Di, dalawang araw na lang sila eh, di ba?
Dalawa, dalawang araw na lang eh.
Daming learning, ha?
Kaya gusto ko sana mas mahaba pa.
Oo. About life, about ano.
Alive, alive. Yun ang ibig sabihin niya. Di ba?
Siya tinatanong!
Oo. Yun ang sabi niya, alive,
Alive, alive.
Ala, oo.
alive forevermore.
Oo, di ba? Alive, alive
Yes.
Yeah.
Alive, alive.
forevermore. Yun ang nakaka-inspire talaga yun.
Oh.
Pero gugustuhin ba siyang makasama sa isang silid ng twenty-four hours? Walang ibang tao, siya lang makakausap mo.
Okay naman.
Oo.
Kasi masaya talaga kausap si Rufa eh. As in, hindi ka mabobore. Ganun lagi.
At ano, kasi nagluluto ka, di ba? Anong ipagluluto mo pa kay Ruf, para kay Rufa Mae?
Yes. Adobo. Kasi, adobong manok.
Adobong ano?
Yes. Tama, hindi ako nagpo-pork
Yes, para
Siya muna!
eh.
ganon.
Siya muna!
Okay, okay.
Gusto niya mag-comment kasi.
Sabi niya, edi okay.
Eh di okay?
Baka kasi kalimutan mo siya.
Oh, sabi niya, may may pag, pag ano, basta sigawan mo lang ako. Ang dami siyang bilin sa akin.
Hindi kasi
May mga ganon.
Ah, mahaba yung usapan niyo.
bawal ako sa pork.
Sigawan lang daw siya.
Oo, basta sigawan ko lang daw siya, alam niya na daw. <laughs> Oo.